Paano ako uwi niyan? Maalikabok. Akala ko naman ulan. Sabi ulan. Ay, yan, oh, alikabok, oh. Ang dilim ng daan. Wala, pumasok na sa loob ng opisina. Binuksan ko kasi yung bintana. Ayan, ang dilim. Ayan, ang alikabok. Wala pa naman akong mask. OMG. Ayan, ang dilim-dilim, oh. Okay lang sana kung ulan na ulan yan eh. Alikabok yan eh. Oh. Eh, samahan niyo ako sa uwi na talaga ako. Uwi na ako. Kasi binubuksan nila yung bintana. Kailangan ko silang pagsabihan na hindi buksan. Kasi binubuksan nila yan. Patayin ko yung ilaw. Kasi binubuksan nila yung bintana. Bukas maliligo ng alikabok yung office. Yung time out muna ako ulit. Ziad, too much dust.
All the clothes?
Outside.
Why?
Dust. Raining dust. Mafi moya, ha?
Huh?
Dust. Don't open the shubak.
I on the last.
Oh, check. And then close again.
Oh, okay.
Sad, it's dark.
Yeah.
How I go? Mafi mask. I don't have mask.
Where is this here?
Huh?
What is here?
See?
Yeah.
Asil?
No. Muna is close.
Big boss. Muna big boss.
Ibrahim Mustafa.
Ibrahim Mustafa there, Mujud.
Okay.
Yalla, bye. Tingnan nyo guys, ganito ang umuulan ng alikabok. Diyos ko, oh, ganito. Akala mo ulan, oh. Alikabok yan. Naku, kailangan kong maligo. Oh, alikabok. Hindi yan ulan. Alikabok siya. Nanunuot ang alikabok. Akala mo ulang ulan. Alikabok, alikabok, ya, ya. Tingnan nyo yung daan. Madilim. O yan. Ganito ang alikabok. Umuulan ng alikabok. Sunod nito, mga ilang araw, ulan na siya. Ulan. Pagdating ko mamaya nito sa bahay, ang aking ulo, <laughs> ang aking ulo mamaya sa bahay ay alikabok. Wala akong mask, wala akong hijab.
Wala lahat. Abaya lang. Magbibihis, maglalaba ulit ako. Alikabok. Wala. Wala tayong choice. Ito, tingnan nyo. Pagkatapos nito, mga ilang araw, ulan na siya. Ulan, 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 ganyan. Tingnan nyo. Diba? Sana nga umulan kasi kumikidlat. Sana nga ulan na lang yan. Kasi may kidlat. Wala naman. Ang ulan, alikabok. Diyos ko. Sabi <laughs> doon sa office, Iman, Iman, umuulan. Anong ulan? Pag akala ko naman ulan na ulan. Ulan pala sa alikabok. Diyos, aray ko, sakit ang mata ko. Tingnan nyo. Dilim. Umuulan nga, umuulan. Sana nga uulan. Yung sasakyan, pwede mo nang sulatan ng pangalan, no? Ayan, oh. Yung mga tingnan nyo yung sasakyan. <laughs> Naligo ng alikabok. Pati yung abaya ko nito, mamaya titingnan ko. Pwede ko nang sulatan ng pangalan ko. Tutuwa pa ako kung sinabing ulan to eh. Ulan sa alikabok naman. Ang kati na ng ulo ko. <laughs> Ang sasakyan nga, tignan niyo yung kulay. Pwede na nila sulatan ng pangalan niya ng may-ari. Diyos ko, mamaya, mamaya pagdating ko, mag-ano ako. Hindi madala ng pagpag to. Nanunuot sa, ito, makati sa ulo. Maano yung sa mata. Tignan niyo. Sana lang, hindi ganito bukas ng umaga pagpasok ko. Talagang hindi ko kaya. Maalikabok talaga, maano sa mata. Maalikabok. Madilim. Madilim ang mundo. Yung sasakyan.
Sana hindi na bukas ganito. Sana ulan na. Grabe na to. Sinabihan ko nga ang office na huwag nilang bubuksan yung bintana. Kasi maalikabok. Kawawa ako bukas. Ang dilim dun banda oh. Huwag naman sana bukas ganito. Huwag naman sana. Dahil maliligo ako ng alikabok papasok. Ano kayang itsura nitong abaya ko pagdating sa bahay mamaya? Diyos ko, parang brown na yung blue. Ang hangin, nagliparan yung mga alikabok. Ako po. Nandito na ako guys. So yun lang guys. Pinakita ko lang kung paano umulan ng alikabok ang Saudi. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching.